Yo! Kung naligaw ka sa channel ko, malamang sa malamang ay legit kang nineties kid.
Okay guys, um, let's go and proceed with the these collections ng Ghost Fighter nung nineties. Um, ito yung mga nakolekta ko. So yan, let's go ahead and take a look on the teks cards collection ko. Never ko nilaro itong mga to. Um, kung sakali mang may mga edges dito na nasira na is, um, it's because sa katagalan ng panahon, but never ko pinlay itong mga to. Ito actually yung pinakaluma. Nabili ko to um, sa isang simbahan noon dito sa Angeles, Pampanga, sa Holy Rosary Parish Church. Each piece nito, alam ko, piso, tapos yun apat na piraso isa. Yan, makikita ninyo yung edge niya is sa katagalan na pagka-store is na, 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 na ano na, hindi na ganun ka, ka-spiky or katulis. Um, it's isa to sa mga pinakaunang versions na na-release. Kung kasi yung Ghost Fighter is na-release sa Japan around nineteen ninety-two to nineteen ninety-four, and grade two ako around that time nung nabili to, which is nineteen ninety-six. So there's a great possibility, siguro nineteen ninety-five na air to sa, dito sa Pilipinas. Let's give it like um, another year, siguro nineteen ninety-six, doon nagsimulang mauso tong mga teks cards version niya. So I could, I'd say this could be one of the first prints ng teks card ng Ghost Fighter. So, iilan lang sila. Ako, ilang piraso lang meron ako nito. Pero ito, let's take a look at them. Ito, si Master Jeremiah. Kung mapapansin nyo, ito mga first prints, talagang pulido yung pagkaka, um, drawing nila tsaka yung style. Hindi siya parang minadali. Compared dito, for example, ito. Ito, bandang late nineties na, hindi ganun kapulido yung pagkaka-drawing ng, or pagkaka-illustrate ng mga characters. Pero tingnan ninyo, oh, yung mata andun, at uh, talaga maganda yung pagka-drawing. Actually, mas maganda pa siya kaysa doon sa mismong anime. Pulido talaga. So, yan, si Jeremiah. Ito ay nakalaban ni, nakalimutan ko. Basta ito yung may lasing na kapangyari, yung may drunken technique. Lumalapas, ano. Ayun, nakalaban pala siya ni Eugene. Ayan, si Eugene versus si, nakalimutan ko yung name. I-comment nyo na lang. Ayun, Chu. Eugene Yusuke versus Chu. Si Yusuke si Eugene, Eugene versus Chu. Ito si Kurama, si Dennis. Buti pa itong mga naunang version ng, ano, ng teks. Merong mga information na tulad nito. Ayan, na si sila Eugene tsaka si Alfred nakipagbasag ulo. Ayan. Professor nila to siguro, I think. Si Eugene mukhang lumilipad, mukhang patay na siya dito.
Ito si, si Dennis. Yan. Nakalimutan ko ito yung eksenang to. Ito yata yung sa Sensui arc na? Or iba? Comment nyo na lang sa ang eksena to. Ito, si Jericho. At ang kanyang mahiwagang chupon. Koenma pala. Koenma. Kaya pala Koenma, junior ng ni Enma. Ko, yun yata yung basta yung sa live adaptation yung sinabi. Ito si si Lazarus ba to? Kalimutan ko. Si Lazarus nga yata. May, may yellow yung buhok ni Lazarus. Iba siguro to. Ito si yan, o, tingnan nyo. Ito yung isa sa mga gusto kong dinodrawing nun. Tingnan nyo on how detailed yung pagkaka-drawing kay Eugene. Ayan. Ayan si Jeremiah. Ulit. Yan. Dalawa palang copy of Jeremiah. Ito. Ang Taong Lobo. At si... Ito yung may kapangyarihan na ice eh. Yoko. Ah, Yoko. Yoko. Ayan. Okay. Tapos, um, a few years after, na-release ulit yung Ghost Fighter. Pinasikat ng, ng Channel seven. I'm not sure kung anong year ko nabili to. So, yep. Simulan natin dito. Tingnan muna natin yan. Kasi per version ng mga teks na to, may special na parang picture sa likod. So, eto, ito yung Ghost Fighter eighty-four. Yan, eto. Yan, hindi masyado maganda yung pagkaka uh, portray nila dito. Yan, no. Pero yan, pakita ko. Meron namang magagandang versions. Ganda pa rin versions minsan. Yan, si Yusuke, Vincent. Okay. Ito yung yung si si Dennis, nung hinatak niya yung ulo nito, tapos alam niyo yung nangyari. Ito si Alfred. Parang ginawa niya spring yung spirit sword niya. Yan, isa sa magandang dinodrawing ko to noon. Ito, nakalimutan ko yung name nito. So, ibig sabihin, sa baka minor character lang. Ay, ito, si Pitong, ah, si Lazarus ngayon kanina. Ang Pitong Lazarus. Yan. Ayan. Black Dragon Technique ni ni Vincent. Teka nga, ano din natin likod ulit nito? Oh, nag-iba na oh. Eugene, the best four na. The best na ngayon yung likod na ano. Ito si Alfred. Nag-aaral na natin likod nito. Eugene Blackjack. Okay. Yan yung likod nito. Ito siguro yung kanina tulad kayo na. Ay, hindi. Iba rin.
The best twenty-five. <laughs> Ang dami na the best version ah. Ito, yung kanina. Alam niyo na to, hinatak ni ano, yung kanina. <laughs> Hindi masyado maganda yung pagkaka-drawing. Ito, anong version kaya to? Mm-hmm, the best twenty-five din. Yan, si Sensui, tsaka yung armor niya. Hindi masyadong, tingnan niyo naman yung illustration, no? Hindi masyadong kapulido. Okay. Yan. Si Taguro, senior. Ay, hindi. Elder, hindi senior. Yan, si... Ano kasi pangalan to? Pu ba? Bu? Pu, Pu yata. Kalimutan ko. Kasi pangalan ng ibon niya? Ay, ito, yung tatlong kontrolado na ano, yung... No, sa puso nila eh, may tumitibok yung puso ng mga to eh. Mm-hmm, ito, itong tatlo. Yan. Teka, version nito. The best one. Oh, nan mo, the best one. May mga kanya, may mga parang kanya-kanyang release ng the best version tong ano eh, Ghost Fighter. Mga teks. Pero yun nga. Ito yung mga yung order ng pagkakabili ko sa kanila. Or maaaring nagka ng konting ano. Yan. Si Dennis, ano, hindi ko alam talaga lalaki to o babae. Tingnan mo. <laughs> Kaya harap niya si Vincent. May something eh. Oh. Ay, eto, nakalimutan ko to. Comment na lang sa comment section kung sino tong dalawang to. Kalimutan ko na yung story niyan. Eto rin, nakalimutan ko na. Oh, si Charlene tsaka si Dennis. Dennis tsaka si Charlene. Ito, yung ano, na-trigger na yung blood ni ni Eugene. Speaking of blood, nung for sure nung nineties ang pagkakaalam natin dahil nga do sa <laughs> G M A, ang sabi, tatay ni Eugene si Raizen. Pero kung actually ilang taon ko rin iniisip kung tatay ni Eugene si Raizen, yung time frame hindi nagkakatugma eh. Tsaka actually nung pinapanood ko yung Ghost Fighter the second time around, doon ko naisip, kung tatay ni Eugene si Raizen, eh bakit may nanay siya do sa lupa nung bago siya mamatay? Mm, nagets ninyo? Sabi nila tatay ni Eugene is yung si Raizen at anak siya rin ng babaeng may um, na immune sa lason. Eh bakit <laughs> bakit dalawa yung nanay niya? So yun, it makes sense na hindi siya no, hindi siya Hindi siya anak ni Raizen. Descendant siya. And also nga, dun nga sa explanation sa anime nun, kung maalala ninyo, ini-explain kay Eugene kung paano siya naging anak, anak, pero tutusin descendant is may mga pinakita dun na tree, family tree, and sabi na sa ika-something na <laughs> na ninuno is ma-activate yung dugo ni Raizen. Ayan, si Vincent. Okay, si Alfred, ay si Dennis. Yan, yung dalawang to. May something talaga sa dalawang to. Eto si, sino to? Hindi naman si Mukuro to eh. Mhm, naman, pangit ulit yung pagka-picture. Anong version to? The best? Ah, ano mo, the best. one hundred ten version na, the best. Eto, anong version to? Solid, merong ano. Merong gano'n. Oh, Blackjack pala. Okay. Ah, Blackjack kasi merong ano, merong signs ng tag to, cards, deck of cards. Eto, sino kasi to? Yung bang sinasabi lang legendary, Mythical Masters ba? Hindi, hindi ko na maalala. Hindi, hindi ko masyadong naintindihan yung arc na yun eh. Hindi, namimiss ko nga. I mean, hindi ko napapanood yung simula ng Ghost Fighter palagi. Hindi ko na-chempohan. Ah, ito yung isa ba dito yung na ano? Meron ba dito yung nangaapak ng shadow? Dito, ano, isa yata sa mga to. Ito ba? Ito ba? Hindi ko sure. Basta yung doon na na-trap sila sa isang bahay. Okay. Okay. Yu Yu Hakusho. Anong version to? The best four. Okay na. one. four naman ngayon. Ito, Blackjack to. Okay, Blackjack. Ito yung kalbo na... Actually, kahawig nito yung kalbo doon sa Hunter x Hunter eh. Kasi pangalan nun? Comment niyo na lang kung sino yung kalbong sa Hunter x Hunter. Hunter x Hunter pala. Kasi seven din. Kaya Hunter x Hunter tayo, Hunter x... Uy, ito. Ito na. Yung kanina nakatali pala yung ulo. Tapos ito na yung inatak na ni Vincent. Tapos lumabas si Taguro the Senior. Ito yung mga ano ni Raizen. Special Forces. Parang kamukha ni si Dragon Ball. King Kai ba yun? Ito, ito pa. Yung kung control sila ay may, ayan, may parang blood vessel something. Ito, ito, yan, yan. Okay, ito yun. Mm-hmm. Ay, ito ba yung ano, yung sa live action na kumakain ng soul? Ito ba yun? Comment na lang kung ito ba yun. Sensui. Okay, yung trio. Wala si Eugene. Pero ang taong lobong form ni Alfred, ay ni Dennis. Puro na lang ito yung <laughs> ano, sa ano to. The best. Puro na lang itong eksena na to.
Kaya hindi ko trip yung the best na version eh. Hindi masya, palagi na lang paulit-ulit tsaka ano. Medyo pangit yung ano. Ito si uh, Dennis. Ano to? Ibig sabihin nakalaban ni Dennis. So, ba't, ba't si Dennis? Mm-hmm. Okay. Nung ano siya? The best four. Ano kasi pangalan nito? Comment na lang. Yung, ala, yung ano ni Eugene. Bird niya. Ang kanyang bird. Okay. Okay. Jeremiah. Yan. Tapos, ito si Sensui. Anong version to? Episode thirty-two. Ghost Fighter episode thirty-two. Ano yan? Ghost Fighter. Mm-hmm. eighty-four. Ito, maganda yung pagka-illustrate dito ah, si Kurama. Ghost Fighter. Ito yung clown. Sino kasi nakalaban nito? Comment na lang sa comment section. Si Denny, eh si Eugene tsaka si Jenny. Si Sensui at kanyang mga koponan. Si Dennis, si Ryzen at si Eugene. Yan. Yan. Yan si Alfred. Tapos na ba? Tapos na yata. Okay. So, yun. Tapos na yan. And then, let's go to this one. Tingnan natin. Isa-isahin natin ulit.